Si Maria ang modelo ng pag-asa natin sa Bagong Tipan, no? Kung papaano niya tinanggap ang pagbabago na regalo ng Panginoon para sa bansang kanyang pinili, ganun din ang imbitasyon sa atin na yakapin at tanggapin bilang regalo ang pagbabago. Huwag tayong matakot sa pagbabago sapagkat yan ang gustong makita sa atin ng Panginoon. Bagong alak, no? Bagong sisidlan ng alak na nangangahulugan ng bagong pagsunod kay Kristo. No? Tingnan natin ang ating sarili. May pagbabago bang nagaganap sa aking buhay? May pagbabago rin bang nagaganap sa aking pakikitungo sa aking kapwa? At may pagbabago ba sa aking paningin sa mundo? Huwag matakot sa pagbabago sapagkat ang pagbabago ay regalo ng Diyos sa atin kung papaanong niyakap ni Maria ang pagbabago na hatid ng Diyos sa kanyang buhay at sa buhay ng mga tao. Isang pagbati po sa lahat ng deboto at komunidad ng National Shrine and Parish ng Our Lady of Aranzazu. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at mas lalo sanang maging matingkad at malalim ang inyong pagmamahal at pagdedebosyon sa mahal na ina ng Aranzazu. God bless you.